Dumating na ang sandali para malaman nyo ang resulta ng inyong second lucky task. Upang kayo ay manalo sa task na ito, dapat nagaya ninyo ang labas at loob ng bahay ni Rita. Housemates, pagmasdan ang litrato.
Oh my God, ang galing.
Oo nga.
Yung pati pag-bend.
Yeah. Oh. Yung loob ng bahay namin. Yung loob ng bahay namin.
Pagmasdan niyo naman ang loob.
Oh! Ano kayo ngayon? Ano?
Galing, di ba?
Ay.
Galing natin, guys.
Ang saya, di ba?
Boys, ang galing natin.
Oo.
Wow! Magkatulad na.
Kapag nakita niyong umilaw ang araw na kulay asul, nangangahulugan na nagtagumpay kayo. Ngunit kung sakaling ito ay umilaw ng pula, kayo ay bigo. Ang resulta ng inyong ikalawang lucky task ay...
Ay, sobrang saya po, kuya, kasi lahat ng pagod, pawis, mabaho po yung mga kilikili nila. Parang worth it po ba? Worthwhile po, kuya.
I'm so proud sa lahat po talaga ng mga fellow housemates ko po.
Nakakatuwa kasi on our way na kami para matulungan yung lucky housemate.
At sa huli, nagkayakapan na rin ang nagkaalitang sina Marco at Christian.
Anong pakiramdam mo? Nagkaayos kayo ni Christian?
I'm feeling very good. Hinag ko siya. Nakita ko yung ibang side ni Christian. At nagustuhan ko yun.
Yung finorgive na namin yung isa't isa kasi po we decided na this should stop na and okay na kami. Tapos everything was back to normal, kuya.
Matapos ng lahat ng kaganapan, sa huli ay mahimbing nang natulog ang boys.
Night, night, night.
Ay, sobrang saya po, kuya, kasi lahat ng pagod, pawis, mabaho po yung mga kilikili nila. Parang worth it po ba? Worthwhile po, kuya.
I'm so proud sa lahat po talaga ng mga fellow housemates ko po.
Nakakatuwa kasi on our way na kami para matulungan yung lucky housemate.
At sa
Ang litrato.
Oh my God, ang galing.
Oo nga.
Yung pati pag-bend.
Yeah. Oh. Yung loob ng bahay namin. Yung loob ng bahay namin.
Pagmasdan niyo naman ang loob.
Oh!
Ano kayo ngayon? Ano?
Galing, di ba?
Ang resulta ng inyong ikalawang lucky task ay...
Ay, galing natin, guys.
Ang saya, di ba?
Boys, ang galing natin.
Wow! Magkatulad na.
Kapag nakita niyong umilaw ang araw na kulay asul, nangangahulugan na nagtagumpay kayo. Ngunit kung sakaling ito ay umilaw ng pula, kayo ay bigo. Dumating na ang sandali para malaman nyo ang resulta ng inyong second lucky task. Upang kayo ay manalo sa task na ito, dapat nagaya ninyo ang labas at loob ng bahay ni Rita. Housemates, pagmasdan.